Hello, good afternoon mga ka-coins. Base kay Jessica Soho, napanood ko na ang coins na ito na kay Dr. Jose Rizal, piso, ay di umano ay pinapalit ng 110,000 ang sinasabing 1972, year 1972 na piso. Ito po. At meron po ako niyan 69, ay 61 pieces. At ito po ay ready kong ipagbili doon sa gustong bumili. At ang presyo nito sa napapanood ko at base din kay Jessica Soho, malaking swerte ang may mga coins na ganito at kung totoo yung mga presyo nito sa ngayon. Ito po, oh. Ayan, close up ko po. 1972, ito yon. Sa kabila niyan, 1972 din. Oh. In-arrange ko lang unang gano'n, oh, ayan, oh, 1972. Okay. At base rin ho doon kay Kuan, kay Berto Coincidence? Berto Show Coins Review ang nakalagay sa kanyang reels ng coins. Ay di umano ay 100,000 naman ang kanya. Ang presyo niya, 100,000. Eh ako naman po, katulad din nila na coins collector, ito ay tabi-tabi ko pa noong panahong ang lolo ko at saka lola ko ay buhay pa. At sa tuwing ba magtatago ng pera ang lola ko, eh alam ko saan niya inilalagay. Ito nga, nung mamatay siya, siya pati na yung lolo ko, eh nakita ko ito sa baul at aking iningatan. Sa ngayon pala ay posibilidad na magkaroon ng mataas na value ang perang ito, 1972. At sana harinawa ay totoo at hindi bogus yung mga nagpapa-announcement nito. Ito po, meron po ako nito, bali 61 pieces ng 1972. Ayan. Kada pile po nito is 10 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 50. Plus ito pong nakaladlad dito na 11 ay lahat all in all 61 pesos. 61 pieces. Mayaman ako kapag nagkatotoo na 110,000 ang bawat isa. Okay?
Para dun sa mga gusto ring magbenta, eh, ibenta na po ninyo yung mga coins ninyong iniingatan. At ako po ay minsan namili din ng mga coins, yung United States of the America, may 10 centimos, 20, 25, 50, hanggang piso. Meron po ako nabili noon. Lamang hindi ko alam kung saan ko naitago. Ito po, mga kababayan ko, yung mga bumibili po ng coins na ganito. Ito po, ready po. Dito po sa Binangonan Rizal, Barangay San Carlos, Binangonan Rizal. Ito po, oh, okay? At saka pakikuha na rin ho dun sa comment section ko, lahat ng gustong mag-comment, sasagutin ko po lahat ng comment. Okay? Thank you and God bless you all. Bye-bye.